For today's mini vlog, umuulan na naman ng malalaking sibuyas sa basurahan, kaya naman aakyatin na agad ito ni Euhannes and John.
So many. Ang dami.
Hala, ang daming sibuyas.
Wow.
Hala, magawa tayo ng caramelized onion, dear.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Hindi lang caramelized onion, kundi onion soup or onion ring. Marami tayong pwedeng gawin dito sa nakalkal natin na, na sibuyas. Hala, grabe. Ah, they already open.
Mm, somebody didn't want the onions.
Wow.
Romaine.
Banana again, oh. Wow, single banana.
Mm, good banana.
Oh, wow. Look at that.
Oh, wow.
Grabe naman itong broccoli na ito. Ang fresh pa, nasa basurahan na.
Mm.
Oh, wow. Look at that. Tignan nyo rin itong mixed greens. Nako, kung masipag ka lang magkalkal dito, no? Only grocery talaga. Libre lang talaga kung hindi ka lang masela, no? Nako, marami ka talagang masave dito. Hala, dear.
Zucchini.
Zucchini. Wow, look at that. Zucchini, zucchini. Hala, ang mahal nitong zucchini. Ang lalaki pa. Wala talaga akong makitang tatsa dito, oh. Walang nangitim or whatever. Hala, pwede tayong gumawa ng zucchini bread or even yung mga simple lang na stir-fry veggies. Lord, maraming maraming salamat sa panibagong araw na naman at panibagong jackpot na naman na nakalkal natin sa malaking basurahan. Jackpot na naman! Ayan, libreng grocery na naman. Another day, another blessing, another jackpot na naman sa malaking basurahan. Alam niyo, umaga kami pumunta ngayon, <laughs> guys. Kasi palagi na lang gabi, no? Para maiba naman. Pero ang fresh pa rin niya, guys. Tignan niyo. Okay, isa-isahin natin to ha. Mag, mag-haul tayo. Mag-dumpster haul tayo. Mag-start tayo dito, guys, sa mixed greens. Ayan, as you can see, oh. Hala, buksan ko nga ito. Ayan, guys, oh. Sobrang ano pa niya, guys. Hmm? Green na green pa talaga siya. Walang, walang bahid ng ano siya, <laughs> guys. Walang bahid ng uh, kalataan or whatever. No? Hmm, bakit kaya nila ito tinapon na? Sayang. Siguro dahil hmm, nayupi na yung box. Grabe naman, no? Ang babaw naman. <laughs> Nayupi lang yung box. Tinapon na kaagad. Ayan. Tapos meron, ito talaga, guys, oh. Wala akong nakikitang masamang problema dito. Wala akong nakikitang problema dito sa organic pa talaga na zucchini. Mas mahal ang organic, guys. Ayan, as you can see, oh. Wala talaga siyang lata, guys, ba? Hugasan ko na lang ito.
Tapos, patuyuin natin. Tapos ilagay natin sa ref. Mas mabuti pa rin yung manigurado tayo. Hugasan muna natin. Ang lalaki talaga niya, guys. Mga dambuhala talaga. Ayan, oh. Oh. Mura siya pipino, no? Pero zucchini ni, guys. Masarap ito ginagawa ni Johnny, yung yellow squash zucchini stir fry. Ayan, guys, oh. Ay, mamaya, for dinner ito, for dinner. Partner natin dito, siguro uh, chicken mm, or beef. Ayan. Hmm, ang lalaki. Wow. Tsaka pag organic, mahal talaga ito, guys. Mga magkano na naman kaya ang natipid natin dito, guys? Siguro nasa twenty dollars na naman. Diba? Every day, nakakatipid tayo, guys. Libre lang. Diba? Tapos, ano pa ba ang meron dito? Oh, merong banana. Ayan. Nag-iisa lang siya, oh. Napaka, ano pa talaga, guys. Hmm? Hindi pa nga siya masyadong hinog. <laughs> Ayan. Hugasan na rin natin to. Tapos, meron ako ditong, ayan guys, oh. Sabi ni John, I would eat it because tignan nyo nga naman. Oh, minsan nga yung ibang display pa na broccoli, guys, may mga itim-itim na. Pero ito talaga, guys, as you can see, very pretty pa talaga siya and parang fresh pa talaga siya and silyado talaga siya, guys. Magkano ito? A dollar sixty-nine. Fresh broccoli. Mm. A dollar sixty-nine. Hala, grabe no? Uh, almost one hundred din siya. Ayan. So, perfect yan. Tapos, alam mo ang pwedeng gawin dito ni John? Uh, nilalagay niya sa air fryer. Tapos, lagyan ng olive oil. At saka lagyan ng parmesan cheese. Sobrang sarap niya, guys. Hindi siya normal way na pagluto ng broccoli na steam mo or what. Ayoko nang steam eh. Kasi parang walang lasa siya. Pag niluluto ni John ito nasa air fryer tapos lalagyan siya ng parmesan cheese, sobrang sarap talaga. Eto na guys, maluloka kayo. Ang lalaki ng mga onion, wala talaga akong nakitang tatsa dito. One, kunin ko nga yung lagayan. Wala talaga akong nakitang tatsa dito. I think tinapon na lang nila ito kasi na, walang bag na. Nagisi na yung bag na. O tignan nyo, nagisi na yung bag. Tignan nyo, oh.
Oh, ang lalaki. Sweet, ano ata ito? Ito ang tinatawag na sweet onion. Masarap ito siya guys na, ayan oh. Masarap ito siya na i-caramelize onion or onion soup or onion ring. Marami kang pwedeng pag-anuhan dito guys. Ayan oh. Marami kang pwedeng gawin dito. Onion ring, caramelized uh, onion, tsaka onion soup. Ayan oh. Hala, napuno kaagad yung lagayan natin. <laughs> one, two, three, four, five, six na malalaki. Meron pa nga kaming nakuha nung nakaraan. Hindi pa nga naubos. White onion naman yun. Ito oh. Tapos hindi pa nga naubos. Meron na naman. Ayan. Ayan oh. Ayan, ito yung nakaraan. Ayan. Oh, tapos may patatas pa nung nakaraan na nakuha natin. Ayan, for breakfast ko yan mamaya. Ayan, guys! Oh, diba? Another day, another blessing, another jackpot na naman. Abangan nyo ang mga recipe na gagawin ni John sa mga ito mamaya. Ito, ah, siguro isosaute lang ito ni John. Or, ay, pwede natin ito isagol sa munggos. Meron pa akong munggos dyan. Tapos may chicharon tayo. Ay, perfect ito. Ayan, munggos. Ito siguro lunch. Lunch na lang ito. Tapos itong zucchini, siguro bibili kami mamaya ng, kasi mas masarap din ito pag may yellow squash eh. Wala pa tayo nakita sa basurahan. So, bibili tayo mamaya ng yellow squash. And then, i-partner natin dito. And then, mushroom. Ayan, ayan, para stir-fry veggies tayo ang labanan. Tapos ito, uh, siguro mamayang gabi din ito. Yun nga, yung sabi ko sa inyo na air fry with, um, with Parmesan cheese. Perfect. Ito, antayin ko lang muna itong malata. <laughs> Wala ako na, marami pang ibang saging doon pero parang sobrang lata na siya, hindi ko na kinuha. Ito lang ang nag-iisang kinuha ko. So, abangan ninyo ang mga recipe natin. Guys, mamaya.